Nasa recovery room lang ako. Nanghihina. Sobrang sakit. But fighting.
Ibinahagi ng aktres na si Angelica Panginiban na sumailalim siya sa operasyon sa latest video niya sa kanilang YouTube channel. July five, twenty twenty-four nang ipinasok ang aktres sa ospital para sa kanyang hip surgery. Nagsimula raw ang sakit na kanyang naranasan noong July twenty twenty-two nang pinagbubuntis niya ang kanilang anak. Noong una ay inakala nilang kasama lamang siya kanyang pagbubuntis ang nararamdaman niyang sakit, ngunit ilang buwan matapos ang kanyang panganganak ay sumakit muli ito. Simula raw nang na-diagnose ang kanyang inindang sakit, ay mayroon nang ibinibigay sa kanyang gamot upang maibsan ang sakit at madelay ang operasyon dahil sa masyado pa siyang bata para sa gagawing hip replacement. Okay naman sana raw ginagawang ito ng kanyang doktor, ngunit napansin nilang hindi siya gumagaling at mas tumitindi ang sakit na nararamdaman niya. Dumating raw sa punto na nagsusuka siya kapag umiinom ng gamot na alam naman niyang safe, ngunit hindi na tinatanggap ng kanyang katawan. Kaya humingi na sila ng advice sa iba pang doktor at doon nakita sa kanyang x-ray na may kaunting pagbagsak sa kanyang kaliwang balakang. Kaya napagdesisyonan na sumailalim na siya sa operasyon. Sumailalim siya sa core decompression surgery, bone marrow aspiration, bone morphogenetic protein, at platelet-rich plasma. Ang kanyang asawang si Greg ang nagbantay at nag-alaga sa kanya sa buong pananatili niya sa ospital. Sa unang gabi ay hindi naiwasan ni Angelica na mapaiyak dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na hindi nila kasama ang anak nilang si Bien sa pagtulog. Anya, nagkanda iyak-iyak na ako kagabi dahil first time namin mag-spend ng night na parehas kami ni Greg na hindi kasama si Bien. Napaka-unusual lang na both parents are together, but hindi namin kasama ang daughter namin. Kahit gaano kaganda ang ospital, kahit na saan ka pa basta ospital nakaka-down pa rin siya ng pakiramdam. Nakakamiss din talaga ang anak dahil gabi-gabi mo siyang katabi. Tapos biglang wala akong katabi. Sa pangalawang araw ay sumailalim siya sa iba't ibang lab test at scans. At binisita siya ng kanyang anak na si Ben kaya masaya si Angelica na nakasama niya ang anak bago pa ang schedule ng operasyon. Ani ng aktres ay gustong-gusto na niyang maoperahan at matapos na ang kanyang nararamdaman sapagkat dalawang taon niyang ininda ang sakit. Sa ikatlong araw, July seven, twenty twenty-four, sumailalim na ang aktres sa operasyon. Ibinahagi niyang nanghihina siya at sobrang sakit ang kanyang naramdaman matapos ang isinagawang hip surgery sa kanya. Sa kabila nito ay napaluha ang aktres sa saya na nalampasan niya ang operasyon. Anim na araw ang pananatili ni Angelica sa ospital.